What's up, guys? Shout out. Magluto tayo ng ulam panggabi, guys. Panghapunan na ulam. Ito yung lutuin natin, guys. Guys, tingnan nyo, guys. Ito yung ating ulamin ngayong gabi, guys. Guys, yung gulay. Kamote. Kamote. Gulay, kamoteng gulay. Kulang kamoteng gulay at ito, nagpirito na tayo ng bawang at sibuyon. Ito, rice cooker lang yung lutuin natin. Tapos, Lucky 7 sardines. Sardines. Magsardinas tayo, sardinas. Ngayon natin, guys, yung medyo pa i-brown na natin yung sibuyon at yung ahos, yung bawang, guys. Guys, bawang. Tayo muna natin ng 2 minutes, 1 minutes, 2 minutes later. Guys. At after 2 minutes, guys, dito lagay na naman natin yung sardinas. Guys, ito lang yung ulamin ng ulam ng mga mahirap, guys. Mahirap at walang kahirap-hirap. Okay, guys, takpan na natin ng mga 2 minutes. At mayroon tayong ano, guys, Magic Sarap. At lagyan natin ng toyo. Toyo, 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 toyo. Toyo, guys, toyo. So, 2 minutes. Ito na, guys.
Ilagay na natin yung gulay ng pulang kamoteng gulay. Gulay. Yes. Tapos na hugasan guys. Lagay na natin dito guys. Isaing na guys. Ito yung ulam ng mga mahirap guys. At takpan natin ng 3 minutes later before natin lagyan ng toyo. So, sauce oil, soy sauce. Lagyan natin ng toyo. Yung ano, dato puti, dato pula. At ilagay na natin yung magic sarap. Nangyari ito. Magic, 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 ang sarap. Ito ko na guys. Ang ito na guys yung talbos ng kamoteng pula with sardinas. With sardines. Lasahan muna natin guys. Oh, sarap. Medyo masarap na guys.
Takpan muna natin guys. After 1 minute, pwede natin ihain. Pwede natin ihain at mag-umpisang kumain. Kayo guys, anong ulam nyo nga ngayong gabi guys? Mga guys. Shout out pala kay Tisay TV, Darling Mix Vlog, at Manay Melinda Channel, Baris Austria. At si Mami Michelle, shout out kay Mami Michelle. Anong oras man kayo manood sa aking video? Kung gabi, magandang gabi. O kung umaga, magandang umaga po. Good morning, at tanghali, magandang tanghali. At sana po, kung sino mang manood sa aking video nito at bigyan kayo palagi ng magandang pangatawan at magandang kalusugan at lagi kayong gabayan ng ating mahal na Panginoon at naway makuha nyo ang lahat ng pangailangan nyo sa bawat araw tulad ng mga pagkain. Kaya guys, thank you sa iyong panonood at sana kung bago pa kayo sa aking channel, huwag niyong kalimutan mag-click ang like, subscribe, or follow. Click on notification bell para lagi kayong updated sa aking YT YouTube channel, JSC Vlog. At sa aking Reels naman, Jilvin is Charcos. Kaya thank you guys. Kaya hainin na natin ngayon guys. After 2 minutes guys, ito na guys. Ito na guys, yung talbos ng kamuting pula with sardinas. Ito guys. Ito na guys. Ito yung unahin natin na try guys kung lata na ba guys, luto na ba. Medyo masabaw, masarap. Sarap. Guys. Okay, hain na natin guys.
Ang puso ko'y nagdurugo sa mapula-pula na kulay. Guys, tingnan nyo guys. Ay, guys, kainin na natin guys. Ito natin ilagay guys, dito guys. Ito natin ilagay. Ito na guys. Ito guys, dito na guys. Guys. Ito guys. Yung talbos na pulang kamote with sardines. Ito yung mga ulam ng mga mahirap guys. Ito guys. Masarap itong tingnan guys. Hello guys. What's up? Ito na guys. Kain naman ako ng kanin guys para sana natin yung kainan sa ating talbos ng kamote with sardinas. Ito guys. Ito na guys, yung talbos ng kamote guys. Ito guys. Kayo guys, kumakain ba kayo ng talbos ng kamote guys? Guys, yung talbos, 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 talbos. Guys. Guys. Ubos na. Ito na guys. Yung ulam natin. Talbos ng kamote. Kain tayo guys. Ito yung ulam ng mahirap guys. Guys. Manay Melinda Channel, Maris Istria, Tisay TV, Darling Mix Vlog, Michelle. Magandang gabi sa shout out sa inyo. Mga lian tayo, Kalarawan Channel, Hayain Chicken Farm, Supronyo Vlog, shout out, Pine Cariaga Channel. Ito na, kain na tayo guys. Kayo guys, kumakain ba kayo ng talbos ng kamote guys? Ito na guys.
Sarap.
Itlog.
Sabi
Luto man gikan sa manok ni
Bro, butang ka na.
Day.
Kain tayo guys.
Bali doon, bali kay.
Sarap ng talbos ng kamote. Hinaluan ng sardinas. Ginisa. Sarap.
Ulam ko kuwan be.
Ha?
Ulam ko kaldero. Kuan ko ni Maynila to kay
Thank you pala sa sponsor ng ito, talbos ng kamote. Binigyan ako ni ano, ni Marites.
Paano ka pagkape?
Ano
Walang tao sa sili.
Ikaw na bala kay
Kasi dili. Ano, ganito na lang. Kung ko sa first bali na ako ATM. Nag-withdraw ko pera ganina, gipigsa ko to. Try. Withdraw ko ganina ba?
Sige mangge.
Ito sa Amerika. Nasa Manila.
Kita-kita pa din man.
Bayan sa gusto ko kuwan.
Sige, pag save sa imong kwarta kay punuan ka na ko kwarta dito.
Kaya ganyan na ako.
Kay kuan ko biya kay ano, gamit yung mga 3 weeks sa kabulan eh, mga
Sarap.
Ang wala ko na sa isang kwan, kami na ko na wala ko na kwarta.
Ha? Kuan mas mong kwarta ng bulan ko. 15 mil naman.
Oh, 4 5 ako na.
Dito ka lang dito.
4 5 wala ko. May iya lang may ko na.
145 450 ang bulan no.
Kay may pa ko na ng pangutang. Ako biya kay ko na ko ang pasol, wala ko na wala. Basta ako lang na lang kaya ko. Nagkuha na ng Diyos kira. Nagkuha ko mo no. Iyo.
Hindi ka na. Wala lang sa
Kung sino yung kumakain ng talbos ng kamote, mag-comment na kayo dyan.
Wala ko na mo na. Ano na? Ha? Mo man ko dili ako dili.
Sarap.
<laughs> Yeah, boy. Hindi ay iman, may suwad na wala ko.
Okay. Tapos na tayo. Thank you for watching, guys. Kung bago pa kayo sa aking channel, huwag niyo kalimutan mag-click like, subscribe, or notification bell. Thank you. And God bless.